How to delete Facebook block lists without unblocking? Ito ay tanong ni Madam Bea Lay Allers Aragon, anya paano daw tanggalin yung mga nakablock na person para hindi na daw ma-unblock, so try nating gawin ito para mawala na yung mga nakablock. So una, buksan lang natin ang ating Facebook app. Pindutin ang 3 lines sa upper right side. Pindutin ang settings. Scroll up at punta ka sa audience and visibility, under nito ay makikita po natin ang blocking. Din dito guys, kailangan lang nating i-screenshot ang blocklist. Once na screenshot na po ay i-back nyo lang at punta tayo sa help and support. Scroll up ng kaunti at pindutin ang continue to report a problem. Scroll up then pindutin ang include. Then dito guys, hanapin ang profile kung profile ang gamit, kung page naman ay hanapin nyo lang ang page. Then i-attach lang natin ang ating na screenshot kanina. Tapos ilagay natin sa itaas ay, "Hello Facebook team, I want you to delete all the block list without unblocking as soon as possible so that I cannot see them again, thank you." Pag nasend na, antay lang tayo ng 7 days or isang month kasi kapag nag-report a problem po tayo usually 7 days or isang month ang tagal. So yun lang guys, follow me for more.